Good morning ulit. Okay, katatapos ko lang nung ginawa yung video ko eh, regarding dun sa takot sa sarili niyang pag-iisip. Bigla akong may naisip lang, ano? Kasi may nag-comment. Uh, by the way, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. And C B T is an evidence-based uh, therapy na ibig sabihin na evidence-based, may proven siya na uh, effective, no? Na nakakagaling ng anxiety, dep- at depression at iba pang mga mental condition, no? At trained ako doon, may certificate ako. In fact, yung certificate ko, yun yung nakapost doon sa aking Facebook page na Anxiety Disorder Philippines kung hinahanap ninyo. So, na-excite ako bigla sa ideya, hindi ko pinag-iisipan to ngayon, naisip ko lang bigla, hindi ako nag-iisip ngayon na kung masama ba yung naisip ko o maganda, pero feeling ko maganda siya. So, excited ako na i-share sa inyo because kailangan ko yung tulong nyo dito. So, ganito mangyayari. May nag-comment na sabi niya, Sir, sana ano, uh, mag-talk ka sa labas sa iba. Actually, nasabi ko rin to sa video ko na ang plano ko sana magkaroon ng uh, sa, pumunta sa iba't ibang lugar at gumawa ng talk. Yung mga followers doon, pwedeng puntahan ako personal at makinig ng talk ko at personal akong makausap, no? Pwede kayong magtanong uh, doon, nandun ako eh. Diba? So, opportunity yon. So, nasabi ko na yung matagal, years ago ata, may plano akong ganun sa video. Sabi ko pa nga, kung kayo po ay mayaman at meron kayong venue dyan sa lugar ninyo at kaya ninyong sagutin yung merienda ng mga tao, no? Siyempre, yung mga tao naman, hindi, hindi lahat yan mayayaman, no? Uh, kadalasan, alam ko sa mga followers ko, hindi naman mayayaman, no? Mga estudyante, mga angkas driver, na talagang sa, sa araw-araw talagang nagtatrabaho sila para may madalang pagkain sa pamilya nila. Lalo na yung mga walong anak. <laughs> Lalo na yung mga walong anak, no? So, talaga, medyo may tawa pa ako, pero sorry, pasensya na. Pero ang point is, oo nga, pwede ba magpaalala na rin ako sa inyo? Uy, mga kasama, kung tayo naman hindi na, kung medyo mahirap tayo sa buhay, huwag na tayo mag-anak na mag-anak kasi kawawa yung mga anak natin. O, diretso na ako ha. Kung masasaktan kayo, eh, yung mga hindi pa huli ang lahat, yung isa, dalawa anak pa lang, eh medyo mag-control-control na tayo ng konti. Para wag naman madamay yung mga anak natin. Kasi kung mahirap na tayo at nagkakaroon pa tayong anak, paano natin sila pag-aralin? So, ikot din yun. Sila rin, hindi rin sila makakatapos, mahirap din yung buhay nila. Mag-anak din sila ng marami.
So, mag-control tayo. Ngayon, kunyari, walo na yung anak mo, eh wala kang choice. Kailangan mo talaga magtrabaho ng matindi, magkayod kalabaw para lang i-provide. At sana mata- makapagtapos lahat ng mga anak mo. Isipin mo naman, kung yung walong anak mo nakatapos lahat at mabubuti sila at mababait sila, aba, eh, ikaw bilang magulang, pagtanda mo, no? Although, it's not their responsibility na kayo ay uh, i-provide ng kung ano man, hindi nila responsibilidad yun. Pero dahil nga, maganda yung pagpapalaki nyo sa kanila, na may pagmamahal talaga na matindi, eh, automatic na lang yun nalalabas na aalagaan nila kayo. Kasi may pagmamahal eh, ganon. Ganon. Depende rin kung anong klase magulang kayo. Ayan na naman kung saan saan na naman ako napunta. Eh, ang plano ko lang naman i-share sa inyo yung ideya ko. Ito yung ideya ko. Ano kaya? Kasi kanina sabi ko doon sa last video ko, eh, kung gusto niyo ako bigyan ng pangkape ko, eh, ang pangkape ko lang naman, McDonald's na sixty-six pesos ngayon. Kung talaga medyo may kakayanan ka naman, bago gusto mo ko Starbucks, pwede rin, why not? Okay? So, ang bigla ko lang na-realize, isipin mo ngayon, ang followers ko sa YouTube, ay, ala, ano na nga ba? Oo nga, twelve thousand ba? Sa twelve thousand ata. Ang liit, no? Yung iba, milyon-milyon, ako twelve thousand <laughs> followers. Isipin mo kung twelve thousand, okay. Isipin mo ha, ang, kung ang bawat isa sa inyo, halimbawa, yung hindi naman mabigat, kunyari, bigyan ako ng mag-send sa akin, halimbawa, ng uh, sixty-six pesos, yung pang McDo ko. Isipin mo ha, o sa, sa mas pagdalian na lang natin yung computation kasi hindi ko alam kung ilan nga yung actual followers. Lagyan na lang natin kunyari sa sampung libo. Mamaya tingnan ko kung ilan yung <laughs> followers ko. Uh, sampung libo. Isipin mo kunyari, sixty-six oh, pesos. O, di meron na akong sa sampung libo, eh, eh, sorry, six hundred thousand ba yun? six hundred sixty thousand. <laughs> Bobo lang. Sorry na. Kasi nagda-drive ako, hindi ako makapag-isip ng maayos. Mga ganun, six hundred sixty thousand ata yun. Hindi mo siguro abot ng million pa yun. No? Tingnan natin. Buksan natin yung... Mag-compute muna tayo. Sandali lang. Uh, hintay kayo kasi maganda to. Magbe- magbe-benefit kayo dito. Kayo ang magbe-benefit dito. More than me. Okay? Sabihin natin. Ay, pwede ko. Oh, sige. Ito. Sandali! Masyado kang ano. Naririnig ko kayo. Okay, sixty-six pesos kunyari. Presyo lang ng McDo na kape. Di, sa Manila to ha. Iba-iba yung presyo. Times sabihin natin sa ten thousand. one, two, three.
O, six hundred sixty. Ang galing ko pala. Shit. So, may six hundred sixty thousand ako na makukuha. Yung six hundred sixty thousand na yon, abay, kayayaman ko yun. Pero kayo, yung sixty-six pesos nyo, kayayaman nyo ba? Hindi. Ngayon, biruin nyo kung sampung libo kayo at nagbigay kayo ng sixty-six thousand sa akin, ay sixty-six pesos sa akin, makakabuo ko ng six hundred sixty thousand. Uy, six hundred sixty thousand. Ngayon, kung pupunta ako halimbawa sa Mindanao at magtutok ako doon, magkano eroplano, magkano yung hotel, magkano yung ipapakain ko sa inyo, yung merienda nyo? Aba, dapat ba ako magpapakain sa inyo o dapat kayo yung magbayad kayo ng pagkain nyo doon? Eh, pero nga, yung ibang tao mahirap, so baka wala, wala sila. Kaya yun yung pera na yun, yun yung gagamitin ko doon. Tapos, ang gagawin ko, para may katibayan naman, para hindi nyo masabi na binubudol ko kayo, may mga videos. Tapos, andun yung mga followers, siguro, mag, I don't know kung papayag silang pakita sa video, pero that's the point. Pero ngayon, sige, sabihin natin, niloko ko kayo. Gusto ko lang magpayaman. Binigyan niyo ako sixty-six pesos. Masakit ba yun? Masakit ba na naloko kayo, kayo sa sixty-six pesos niyo? Pero, kung kayo'y magpapaloko sa akin, halimbawa, at ginawa ko yung plano ko na yon, ay, ang sarap! Di ba? Pero mo, kunyari, punta ako ng Baguio. O, kasama yung bakasyon ko pala. Pero, pero, pero mga guys, hindi rin pala ako pwede magbakasyon. Bakit? Kasi ako may trabaho everyday. Hindi pwede. Mas malaki ang kinikita ko <laughs> sa, sa trabaho kaysa sa mabubuo kong pera dyan sa, ano, hindi naman sa pagmamayabang, pero ganun nga. So, siguro mga weekend, siguro isang beses sa isang quarter, isang kada tatlong buwan, punta ako sa Luzon, Visayas, Mindanao. Ang ganda. Ngayon kung successful siya, eh gawin na natin regular. Kayo mag-invite sa akin. Ngayon, kung kayo naman ay may libreng lugar dyan, eh baka pwede natin gamitin yung lugar ninyo, pagkain nila yung bilhin natin, ako na yung gagastos. Galing doon sa inyong binigay sa akin. Pero, siguro yun, sixty-six pesos, isipin na lang pinagkape niyo ko dahil nakinabang naman kayo sa video ko. Sa kayo nakita ng libreng video na, na gumagaling kayo, tapos ang binigay nyo lang sixty-six pesos. Sabihin natin, lolokohin ko kayo. Pero hindi ko magagawa yun. Hello. Maliit masyado yung bibigay nyo sa akin para ikaka-impyerno ko yung buhay na yun. No? Yun, no? Yun ang pangarap ko. So, anong gagawin natin? Sa tingin nyo ba, mape- well, gawin natin minimum. Eh, kung kaya nyo na magbigay ng one hundred o five hundred, hindi mas maganda. Mas malaki, mas malaki yung masasakop natin. Pero yun din, kunyari may, may lugar nga kayo dyan na komportable naman yung makikinig, meron kayong sound system na may mic kayo, may projector pa. Kung ano, kailangan pa lang magdala ng projector kasi kailangan ko ipakita yung Uh, naka-project yung aking presentation. So magastos din pala yun. Yung lugar, yung kuryente, babayaran mo rin pala. So mahal. So malamang yung six hundred sixty thousand natin, baka, baka ilang ano lang yun, ilang talks lang yun. Pero umpisa natin doon, why not? Kung magiging success. Tapos i-video ko, so makita nyo, sana pumunta kayo. Alam nga naman, kunyari, lumipad ako. Kung sa bagay, bago ako lumipad, kailangan may confirmation. Pupunta ba kayo doon o ganyan? O sige. Pero pag hindi nyo ako nilusot, at ako'y napagkamalang nagbudol, ha, mga hayop kayo. <laughs> Titigil ako sa video. Hindi, joke lang. Tutuloy pa rin ako. Hindi ko na kasalanan yun. sixty-six pesos mo, ikinamatay mo dahil, ikinagalit mo dahil naloko mo, naloko ko kayo sa sixty-six pesos. Siyempre, pag marami na yon, okay, kung marami yon, yumaman ako. Ikagagalit mo, yayaman ako dahil sa sixty-six pesos mo na mag-isa ka lang. Diba? So, kahit ako bibigay, kahit ako siguro, bibigay ako isang libo kung may ganong intention. Yeah, well, kung ako yun. Siguro, siguro dahil, I don't know, kasi gusto ko tumulong. Okay. Pero naintindihan yung punto ko, sabihin natin nilolo, ilagay natin, lolokohin ko kayo. Sabihin ko, sabihin ko sa mga followers, hingi ako ng mga sixty-six pesos yung bawat isa na yan para yumaman ako. O sige, hindi ba kayo magpapaloko sa akin? Paloko na kayo. Kasi ilang videos na rin yung nagawa ko, sixty-six pesos lang. Okay? So gusto ko eksperimento yon para siyang paluwagan. Ano? Ibig sabihin, pwede pala natin payamanin yung isa't isa. Ibig sabihin, kung magtutulungan lang tayo, sana ganun yung Pilipinas, ano? Kunyari may gutom doon, imagine nyo ilang milyong katao tayo sa Pilipinas. Kunyari may gutom, gaya ngayon, may Kristine. Sabihin ko sa inyo ngayon, halimbawa yung Typhoon Kristine, may bagyo. Oh, padala nyo ako ng tigsa, tigsa sampung piso lang. Padala natin lahat sa Bicol yan. Kung sino man yung followers doon na nangangailangan ng tulong. Aba, eh kahit yumaman sila, masakit ba sa atin na magbigay ng sampung piso? Eh kahit naman yumaman sila, o ano, ang tanong, masakit ba sa'yo na napayaman mo siya sa sampung piso mo? But ikayayaman mo ba yung sampung piso mo kung nasa bulsa mo lang? Pero biglang may taong yumaman dahil sa sampung piso mo. Sarap, no? Ako nagpaumpisa nito, ha? Isipin mo, kunyari, sabihin natin hundred million. Tigpipiso lang kayo. So, kunyari, nagbigay kayo ng tigpipiso sa akin. Aba, magiging one hundred million milyonaryo ko. Piso lang yun. Sa bawat isa sa inyo, kung kayo yung hundred, kung one hundred million yung followers ko, eh hindi naman. Parang dose ata, twelve thousand. Ano, tingin nyo kaya nyo ako bigyan ng, o bahala kayo kahit magkano bigay nyo. Gusto ko lang may eksperimento. Tapos i-update ko kayo kung magkano. Ngayon, huwag nyo na ako asahan kung talagang uh, kakariring ko na bawat sentimo. Kasi isipin nyo na lang, yan lang naman yung binigay mo, talaga bang sisingilin mo pa ako? I mean, you know. In fact, Pwede ko ang gawin yun eh. Halimbawa, ito ha, para lang, ano, alam niyo ba mayroong membership ang YouTube na yung pwede lang makapanood sa akin, yung may bayad monthly. May ganon. Pwede ko gawin yun. Okay? Pero hindi ko ginagawa kasi tulong nga. Because I love you all and I want to help you. Ganon. Pero gusto ko lang yung ideya ngayon na what if mabigyan, ma-, ma-, nagkaroon tayo ng pera, meron tayong, uh, fund para makapunta tayo sa mga iba't ibang lugar. Kasama na yung motibo ko na gusto kong kumain doon ng laing sa Bicol. Kasama na doon yung motibo, motibo ko na makita yung waterfalls sa Mindanao. O, ngayon ko lang naisip yun. Pero oo nga, no, pwede pala mangyari. Andun ka na rin naman, eh, bakit di mo gagawin? Pera naman ako. <laughs> Kaya ko naman gawin yun. Ito lang, na, naikot ko na yung buong Pilipinas kahit bago pa ako mag-YouTube. At wala pa akong kita dito sa YouTube, ha. Well, kumikita ako siguro, uh, four months. Ngayon, four months na kasi tinatamad na ako gumawa ng video. Ah, meron pa akong kita dito. Kung weekly dapat, kung weekly ko ginagawa, siguro ang kinikita ko, I'll be honest with you. Kunyari, magkalabasan, no? Siguro mga three or four months, meron akong five thousand pesos. Yahoo! Oh, yan ay kung napapanood niyo yung commercial. Pero kung hindi kayo nakapanood ng commercial, walang kita doon. So yung mga tumutulong lang sa akin, yung mga nanonood ng commercial. Sinasabi nila, oh yan ha, Coach J, ha, pinapanood ko yung commercial mo para makabawi man lang ako sa'yo. Oh, sige. So yun yung project ko. Gusto ko mag-eksperimento. Ilalagay ko yung GCash uh, siguro uh, sa comment section. Tapos ipipin ko na lang. Tapos dyan nyo na lang ipasok yung uh, donation ninyo. Gawin natin. Sige nga, subukan natin uh, sa isang linggo. Tingnan natin kung magkano yung malilikom natin na pera. Again, tandaan ninyo, uh, kung masakit sa inyo, halimbawa, magbigay, huwag kayo magbibigay, ha? Walang pilitan ito. Huwag, huwag ganun. Okay? Huwag niyo, huwag, huwag itong ikasisira ko, ha? Ay, hindi worth it. Not at all worth it. Okay? Ayan, kakatuwa naman. Pero kunyari, halimbawa, may gumawa sa inyo nito. Sabi niyo sa akin, uh, sir, bigyan mo ko ng sampung piso. Hindi naman masakit sa akin sampung piso. Hello? O yan, sampung piso. Yung iba nga, pinang-aalak lang, magkano beer? Di ba? Yung iba, sigarilyo. Magkano sigarilyo ngayon? Sigarilyo, one hundred sixty, one hundred eighty. Magkano ba ang kahan ng sigarilyo? Di ba? Tapos, isasama ng loob mo dahil masamang tao ka lang. <laughs> Inggitero ka or whatever. So, yun, problema mo rin yun. Depressed ka, anxiety, because of that. Pero that's the plan. O, sinishare ko lang sa inyo. Iniinaano ko lang yung mga pag-iisip ninyo eh, na ayoko kasi mapag-isipan ng gano'n. Okay? Pero kung maiisip nyo man na gano'n, at talagang i-, uh, ididemanda nyo ako sa binigay nyo sixty-six pesos, pwede naman. Okay. Dahil tatanga-tanga ka. Kung gagawin mo lang yan, huwag ka na magbigay. Okay?
But that's the point. Pero excited ako. Ang, ang next question is, saan muna ako pupunta? Gusto niyo ba dito na lang muna sa Manila? Siguro kahit punta, kahit punta tayo sa Jollibee. Isara natin yung Jollibee sa taas. Kaso syempre, limited yun. Hindi kayo, hindi tayo magkakasya lahat sa Jollibee. So, ilang run yun. Pero nakakatuwa. Imbis na video na yung gagawin ko sa kotse, baka video na yung talk ko doon para actual, nakikinig yung mga tao at nagtatanong sila. Ang ganda, di ba? Sana mangyari yun. Ngayon, kung may mayaman dito nakikinig, milyonaryo, at gustong sponsor yon, why not? Please do. Kung mayaman na mayaman kayo at gusto nyo tumulong sa mga may mental health problem, magpunta tayo sa isang lugar, sagutin ninyo pati pagkain ng mga followers. Siguro may da- pupuntahan tayo at least may mga limandaang katao. <laughs> Huwag naman, kontrolin naman natin. Yung realistic naman nakakasya din sa lugar. So sasabihin ko lang kung siguro yung, oh, yung first, ganito, one hundred lang daw kasya sa lugar. So yung unang mag, isang daan na magre-register, sila po yung pupunta. Ito po yung lugar, ganitong oras, ganito, ganyan ang gagawin natin. Okay? Ay, ang ganda nun. O sige, subukan natin. Isang linggo. Kaso makakapanood na ba lahat ng tao yung isang linggo na yon? O sige, subukan natin. Tapos i-update ko kayo kung may natanggap akong pera o wala. Okay? Na-excite ako dun sa ideya. Ngayon, ready rin ako na kunyari wala talaga nagbigay. Eh, ganun talaga. So, ma- ma- makikita ko pa rin yung mundo na hindi lahat generous, hindi lahat, uh, hindi naman sa masamang tao, but hindi sila nagtitiwala. Importante sa kanila yung sixty pesos nila. Okay? Ayaw nila maisahan. Maaaring ganun. Diba? Doon ko rin malalaman yung eksperimento ko. Paano ko mag-gauge din yung mga tao ngayon? Do they trust? Ang gagawin ko, titingnan ko yung makakapanood dito ng video kung ilan at ilan yung pumasok. Mag-gauge ko rin yon. Sana, kaso sana hindi ako masaktan. Yung masaktan yung loob ko na, kasi ako, I'm coming from, yung gagawa ko ng video, mag-i-effort ako, tutulong ako sa kapwa ko. Tapos, yung certain amount na, halimbawa, sixty-six pesos, yung hirap siyang ibigay. Unless kung talaga mahirap ka, hindi ka kasali dito. Ah. Yung wala ka talagang pera, yung wala kang pangkabuhayan, hindi ka po kasali dito, hindi mo kailangan mag-guilty. Okay? At hindi ko rin kayo ginigilty. Basta ang point is, kung sino lang yung may maluwag na kalooban. Ang natatakot na ako na baka ma-realize ko, biglang, kita mo, ikaw lang yung gustong tumulong sa kapwa, pero sila ayaw magbalik sa'yo. Yun lang yung kinakatakot ko na yun yung realidad ng mundo. Sana hindi. Sana hindi. And then, I will be transparent. Sasabihin ko sa inyo, hoy, happy ako, successful tayo. Alam niyo ba kung magkano nabuo nating pera? three hundred million.
Ano gagawin niyo sa three hundred million? Akin to, bakit may pakialam ka? Akin to eh. Bakit? Yung sixty-six pesos mo? Balik ko sa yung sixty-six pesos mo para manahimik ka. <laughs> Yun. So, dapat pag nagbigay, wala ka nang pakialam doon. Pero that's the point. Ang gusto ko lang ngayon, biglaan, tumulong. Ngayon, yun nga lang, dinadasal ko sa Diyos, sabi ko nga sa kanya, pag yumaman ako, sa last video yung sinabi ko na pala yun. Sabi ko, pag yumaman ako, kailangan palakihin mo yung puso ko na maging generous ako para yung lahat ng blessing mo, dumaan sa akin lang at ibigay sa iba. Yun yung talagang pangarap ko. Pero, baka ma-question nyo ako ha, ako po ay may bakasyonan sa Quezon. May bahay na talaga ako. Meron akong kotse, meron akong Harley Davidson. Maganda yung pina... Hindi naman sa nagyayabang, pero baka, baka biglang makita nyo, eh, si, si Coach Jeremy merong motor naka-Harley dahil siguro yan dun sa ginawa niya. Or, oh, may bahay bakasyonan siya. Oh, may ganito. Excuse me. May mga alahas siya. May mga bago ko, may mga bago kotse niya. Yung kotse ko po ay every five years, meron talaga akong kotse. Kasama yun sa package ko. Okay? Kasama yun sa trabaho ko. Binibigyan ako ng kotse every five years. So baka makita nyo, kaya niya, kasi doon niya nakuha yan. Huwag po tayong ganun, ano? Ibalik ko po sa inyo yung binigay niyo sixty-six pesos, ha? No, <laughs> ganun lang. Ayoko yung mga ganung issues, kadiri. Okay? O, sige, yun lang. Sige, gawin natin. Successful. I'm happy. Pupunta tayo sa ibang lugar. Siguro ang next time natin pag-usapan, saan ako pupunta? Saan ako magtotalk? Ay, exciting! So, kita ko yun. By the way, ha, may mga nakita ako. Halimbawa, dumaan ako sa McDo. Sabi sa akin, Coach! <laughs> Bigla nakilala ako ng crew. Sabi ko, oy! Sa, ba, bakit mo kilala? Follower mo ako, Coach. Sabi ko, talaga? Ganyan, ganyan. Meron pa isa, nasa mall ako. Sa isang malaking mall. Uh, bentahan ng mga sapatos. Pasok ko, lapit yung isang, ano, may benta na siya. Ang ano, yung salesman, yung shoes. Sabi niya, Coach, uh, follower mo ako. Pwede ba ako magpapirma sa'yo? Sabi ko, oo naman, nakakahiya. Sabi ko pang gano'n, oo naman. Kuha siya na, saan, saan, tapos, ito, si, ito coach, logbook, logbook nila dun sa store. Pinapirma niya ako. <laughs> Sabi, meron din sa airport, ito nakakatuwa. Sa airport, sabi niya sa akin. Na-stranded ako, nandun ako sa loob ng eroplano. Sabi niya, nakamask pa ako kasi patapos pala yung COVID dun eh. Eh, na-stranded, pinababa kami ng eroplano, pinabalik kami ulit doon kasi may bagyo, hindi kami makalipad. So, nag-hotel, balik kami sa hotel. So, ngayon, pagbaba ko ng eroplano, may bus sa baba. Okay, may bus sa baba, para dalhin kami doon sa uh, arrival.
Sabi ko, kuya, sabi ko gano'n, saan tayo, saan tayo babalik? Sa arrival o departure? Kasi departure kami galing eh. Saan tayo babalik? Sabi niya sa, tapos sabi niya sa akin, Coach J, Coach Jeremy, sabi niya sa akin gano'n, nakamask ako ha. Sabi ko, ha? Ay, hindi pala Coach Jeremy. Ah, tama, Coach J. Ah, sabi niya, Jeremy, basta gano'n, basta nakalimutan ko na. Sabi niya, sabi ko, ah, isip ko, ba't ako kilala nito mamang to? Ah, baka may record sila kung ano yung upuan ko, kaya alam niya yung pangalan ko. Sabi niya, sabi ko, ba't mo alam pangalan ko? Sabi niya, sir, follower mo ko. <laughs> Yung hindi driver ng bus, yung tumutulong dun sa mga pasahero sa aeroplano. Hindi, hindi flight attendant, yung ground, yun nasa baba. Sabi ko talaga, nagpa-pick. Tapos ang tagal kasi nga, kailangan ko kunin ulit yung gamit ko. Sinamahan niya talaga ako, usap-usap kami. Sir, alam mo, paano mo ako natulungan, ganyan, lagi ako nakikinig sa'yo, ganyan, ganyan. Tapos picture kami. Sir, pagbalik mo dito, sana ano, makapagkita tayo ulit. So nakakatuwa yung kwento. No, ang dami nang nakakilala sa akin kahit papaano. Well, hindi ko lang narinig yung gwapo mo pala sa personal. Walang ganun. Dapat may ganun. Nakakita niyo, coach, ang gwapo mo pala sa personal. Wala akong nakukuha ang ganun. Nakakainis. So, alam niyo na, ha? O siya. O sige, maraming salamat. Bye!